Hello guys! Welcome to me. So taglamig dito. Yung kape-kape. Alas 3 na nagkakape. Kaya minsan di ako makakatulog sa kape. So ayan, itong kape, sinishare sa akin ng kaibigan ko. Pure coffee. Huwag na mag-asukal kasi, nako, umiidad na. So itong video ko guys, ay maraming salamat pala sa mga nanonood ng aking video na galing sa Pilipinas. Ngayon ko lang na-upload. Ayan, may mga nanonood tsaka nag-subscribe na hindi sila vlogger yung mga nag-subscribe dyan. So, kaya thank you sa inyo. So, itong video na to, i-share ko sa inyo yung nangyari sa akin noong July. So, mayroon kasi akong kamag-anak dito, tapos nakipagkita sa akin before kami umuwi kasi pauwi din siya. Mayroon siyang kasama, lima sila. Mayroon siyang kasama na, ano, hindi ko type yung pinagsasabi sa akin, which is nagugulat ako. So, i-share ko lang, hindi ko alam kung naranasan ninyo ito. Ay, i-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa niya sa akin. So, para ma-aware <laughs> din kayo, ma-aware kayo sa mga ganitong ugali, no? Tapos, ayun, nagkita kami. Hindi ko in-expect na marami pala sila. So, lima sila. Imbis na isa lang yung kausap ko na makita nga kami na isang pirasong <laughs> tao lang. Lima sila. So, masaya naman ako nung nakita ko sila kasi mga kabarangay ko sila. Yung isa nga lang, hindi ako masaya kasi sa ginawa niya sa akin. Yung umpisa pa lang, na pagkaupo ko pa lang kasi nauuna sila. Ayan, nandun sila sa McDonald's dito sa Hong Kong. So, maraming McDonald's <laughs> dito. Nandito kami sa New Territories. So, ang nangyari niyan, hindi pa ako nakaupo ng maayos. Sabi agad ay, alam mo, nung nandito ka sa Hong Kong, alam namin kasi nandun din ako sa ibang bansa. So, hindi ako umiimik kasi, so what kung nandun ka sa ibang bansa at nandito ako sa Hong Kong. So, inaano ko lang kasi yung tono niya, hindi ko type na yung the way siya magsalita. Ganon. Tapos, siyempre, kwento-kwentuhan sila. Mamaya-maya na naman sabi, alam mo, sayang ka kasi ano ka lang eh, nagtrabaho ka lang dito sa Hong Kong. Hindi mo na, ano, hindi, parang hindi ko na fulfill kung ano yung mayroon sa akin noong kabataan ko. Hindi ako nakapagtrabaho ng maayos kung ano yung mayroon ako noon na naging OFW lang ako. So, hindi ko na naman siya pinansin. Tapos may ano, may sumawsaw na babae na umupo din doon. Hindi namin kilala yun, hindi nila kilala.
So, hindi ko na pinansin kasi ang gusto ko magbanding-banding kami kahit ano, konting panahon, magsaya-saya kami, magkwento-kwentuhan, hindi yung buhay ko ang pagkwentuhan. O ngayon, kasi medyo matagal na sila doon nakaupo. Sabi nung isa, alis na muna tayo, doon tayo sa labas. Kasi matagal na kami nakaupo, hindi ka naman nakakain. Kasi 2:00 na, nakain na rin pati ako noon. Dito sa bahay. Di lumabas kami. Tapos ayun na naman, mayroon na naman siyang sinabi tungkol sa kapatid ko. Na ganito yung pangalan ng kapatid mo. Na binubuli niya yung kapatid ko. Ganon. So, nainis na ako doon kasi wala namang kinalaman yung kapatid ko doon sa usapan. Kami-kami lang namang nagkikita. Dinadamay na naman niya yung kapatid ko. Ayun, hindi pa siya masaya. Sabi na naman. Alam mo, sabi niya, di ba kalbo ka dati? Sabi niya, kalbo ka daw eh. Eh, iba talaga yung tono niya. Nananadya talaga siya. Tapos sabi nung isang pinsan ko, siya, hindi naman naging kalbo yan. Sabi ko nga, ba't mo alam naging kalbo ako? Eh, ako hindi ko alam naging kalbo ako. Alam mo yung maiirita ka na hindi ka dapat mairita kasi walang kakwenta-kwenta kung mairita ka sa tao. Kaso, alam mo yon, pinapakialaman ka niya na mula umpisa, alam niyo hanggang dulo niya ako inaano, inuukray. Iniinsulto, <laughs> insulto. Ganon. Tapos, alam niyo ang ginawa niya, tumawag pa siya sa ate niya. Siya, dili, di ba ingon ani man to kay Bisaya, kay dili may Bisaya. <laughs> Mayroon kaming ibang lingwahe. Siya, di ba ganito yung hitsura niya dati, ganito yung buhok niya. Di ba totoo yun? Ay, naghanap pa ng kakampi. <laughs> Hindi ko alam, sabi ko din sa ate niya, kasi mas matanda naman sa akin yung ate niya. Hi, hello, ganun. Para respeto ba? Pero hindi talaga sila tumigil ako yung usapan nila. Hindi ko na pinansin. Nag-uusap na kami ng ano, ng sa pinsan ko. Kasi wala namang kakwenta-kwenta. Tapos di lumakad na naman kami. Umupo kami doon sa parang covered court. Covered court. Umupo na naman kami doon. Siyempre, maraming kwento-kwentuhan kasi anim na kami. Ika-anim na ako. Siyempre, kwento-kwentuhan. Ayun, mahilig siya makipagkwento sa yung buhay ng ibang tao, yun ang naririnig ko sa kanya. Ngayon, di umuwi na. Biso-biso na itong isang ano, kabarangay namin at yung pinsan. Siyempre, beso, sabi niya. Siyempre, nakatayo na siya. Alam mo, sorry ha, kasi hindi talaga ako nagbeso-beso. Wala sa akin yan eh. Hindi talaga ako mahilig. Sorry talaga. Ayun na <laughs> naman. Sabi, alam mo, hindi talaga ako may makeup. Wala naman akong sinabi na magbeso tayo. <laughs> Ganon. So, Hindi ko alam kung anong kasalanan ko sa kanila na pati mga pinsan ko na pinapakialaman niya. Basta ganito, ganito, ganyan kami, ganon. Parang pinapamukha niya sa akin. At saka para sa iyo, kung ano man yung mithiin ko noon na hindi ko na fulfill sa aking buhay, wala na kayo doon. Dili na na ninyo problema. Kay ngano, wala man ko nakapangayo sa inyo hag tuition. Ay, siyempre magpasalamat ko sa akong ginikanan ug sa akong igsuon, labi na si Rosana, kay laka kana tabang gyud na nako, pati katong kinamagulangan. Siyempre, yung parents ko, obligasyon talaga nila yun na tulungan ako kasi siyempre gusto kong mag-aral eh, di ba? Pero thankful ako do, grateful ako sa mga natulong sa akin. Pero eh, kayo, di ba kayo, wala man mo nakatabang nako eh. Unsa di inyong problema nako? Nganong sungog-sungogon man ko ninyo? First time ta magkita, dapat kanang malipay ta. Dili ta magpanghilabot sa kinabuhi sa uban. Abi nimo, road na imong gibuhat sa ako ah. Wrong timing kay ka kay ngano. Wa bi ako kaila sa imong batasan, wa pud ka kabalo sa akong batasan. Di ba? Ang imong kuan and professional kaayo imong dating. Wala na kay batasan na mura na kag way pamatasan, maayong pamatasan. Nga unta nakita nako sa Facebook nimo. Pro God ka. Hala, sige ampo. Unsa man di ay nang magsige ka ampo nga makademonyo man di ay ka. Lain man kag batasan sa personal. Ako diya sa barangay nato. Wala bi ako'y record din ha. Record nga negative sa atong barangay. Wala akong negative na record dyan sa barangay diya sa ato ah. Kaya ako wala ko kaila sa mga kabatan-unan din ha. Wa jud ko kaila. Oh, alam yan ng mga kapatid ko eh, ng magulang ko. Nagtatanong pa nga ako kung sino to may-ari ng tindahan, sino to, sino yan. Kay wa ko kaila, kay ngano. Gasige ra jud ko working working bisag high school ko ga working working jud ko. Di ko magpanghilabot sa kinabuhi sa uban. Mo ikaw ayaw ka pagpanghilabot, ayaw mo paghilabot sa kinabuhi sa uban. Uy, kay ngano. Bisan piso murag wa gyud mo nakatabang nako uy. Mo ayaw mo pag-ingon ana. Diya ba sa mawala unsay natabang ninyo kay basig mag-iphanay ta. Na ayaw mo pag-ingon ana.
Basig mag-iphanay ta sa mga natabang sa mga sa komunidad anang atong barangay, ay mao ayaw mo pagpanghilabot sa uban nga wala mo hilabti. Kay ako, nagtinarong man kog trabaho. Nagtinarong jud kog trabaho dire, wa ko naghilabot sa uban dinha. Wala man gani ko nakipag-communicate ni Inday sa tinuod lang. Kung wala siya nag-chat sa ako, dili man po ko mag-chat kay syempre dili man sa ingon nga nang hambog ko. Mo nang maglikay-likay lang ko. Maglikay-likay lang ko sa kwan kung kinsay ganahan ako. Mo entertain ko, pero ang mga taong wa ganahan sa ako, di po ko mo kuan oy. Mamugos pareha sa inyo ha oh. Mao man pud ang akong gilikayan. Nga imbis magbanding-banding ta kay ay makita-kita tang taga mawal. Agoy, grabeng panginsulto, murag nakatabang og piso paghilom oy. Mura kag kanang perfect. Sabi nimo tanan ta ay imperfection. Pilo pilo, pero ang feeling nimo perfect kayo mo. Di ba? Nga wala jud mo'y kuan, wala jud mo'y failure sa kinabuhi. Abi nimo kung sa lantaw ninyo wala mo'y failure, abay congrats, no? As long as wala ta nang hilabot unta, dili ta manghilabot sa uban. So karon katong kaning video ha, para rin si imo haday. Nga kung ako ang imong barkada, di gyud ta ka itolerate. Masupalpal gyud ta ka sa atubangan sa kuan sa mga kaila ug ingon ana imong batasan sa uban, unya ka barkada ta nako, di ta ka itolerate oy. Sa tinuod lang makaulaw ang imong kuan, ang imong batasan towards sa uban. Mao kamong managsuon pagpuyo mo kung wala mo hilabti. Magsunod-sunod man mo sa ako ang man ta mo hilabti. O lagi kuan lagi ingon anin lang gyud ko, pasayloa gyud ay ko ninyo kay wala jud ko nakatrabaho og maayo. So ako na lay mangayo pasaylo sa inyo ha. No? Kay nakapakaon man mo nako. Mao na to. So kamong mga hilabtanon din na kanang paghuna-huna na mo kay basig na manukol sa inyo ha. Ako wa ko gi-expect nga hala kasunod-sunod di ay mo sa akong kinabuhi. Wa jud ko kabalo, wa ko'y knowledge ana, wa ko'y idea nga gasunod-sunod mo sa akong kinabuhi sa ug unsa na akong kinabuhi. Luoya sad ninyo. <laughs> <laughs> Dako kayo magproblema. Oh, unsa man, nakakwarta na ba mo sa inyong pagsunod-sunod sa ako, ah? No, ako nagkape-kape lang ko. Pero ipadayon na imong batasan day kay basig makakita kag naay manglaparo sa inyo ha. Kay abi ninyo rude kayo ang imong gibuhat sa ako ah. Basig wala ka kabalo. Kay ikaw naa ka sa simbahan, mangayo kag tambag sa simbahan. Abi nimo before na nimo ibuka imong baba, gamita sa diri. Kanang dili ka maka-offend. No. Bisag ingnon nimo ay tinuod man na siya. Pero kung makapasakit kag tawo nga wala nang hilabot nimo, maot gihapon na siya. Wala kay rights, dili deserve sa tawo nga ingon anao ninyo. Dili niya deserve kay ngano wala siya nang hilabot. Dili ko deserve nga inyo kong hilabtan nga wa ko nang hilabot sa inyo. Gets nyo ba? Kayong ano, managsuon. Tigulang naman yung tao na imong igsuon ang imong ate, oy. Mas bata-bata pa man ko gamay, jud. Problemahon man ko ninyo. O, di ba? So, maura ni siya. Bye-bye.